Magandang araw po, Doc Willie. Inom tayo. Medyo hot water. Alam mo, lagi akong maligamgam or mainit na tubig palagi para hindi sumasakit ang tiyan ko, lalo na kung stress, napakasarap kung medyo mainit. Alam nyo, kung masakit ang tiyan ninyo, let's say talagang masakit ang tiyan, kumukulo, nagtatae, may kabag, may tulong yung mainit na tubig. Okay? Pwede nyo itry yan. Kung may sakit, masama ang pakiramdam, ang mainit na tubig, huwag naman yung sobra init na ma- mapapaso ka na. Yung init na kaya mo, yung init na hindi ka mapapaso. Ang mainit na tubig, maraming benepisyo. Number one, maganda sa digestion. Maganda yan para mas mabilis matunaw yung mga kinakain mo, mas hindi ka dehydrated. Uh, nakita niyo naman, di ba, pag malamig yung tubig o minsan pag pagkain nalalamigan, di ba, nagsesebo yan eh. Pero pag mainit na tubig, mas maganda yung digestion natin. Okay? At yung uh, nagtitibi para hindi ka makonstipate, may tulong din yung inom ng maraming tubig. Pangalawa, mainit na tubig, may tulong din sa circulation natin. Kasi pag mainit, kahit papano nagdadilate yung mga blood vessels natin. Mas bumubuka yung mga ugat, mas nakakatulong konti. Hindi naman talaga one hundred percent matatanggal yung bara, no? Pero at least mainit, uh, kahit sandali lang, gumaganda yung circulation natin. Number three, ang pag-inom ng tubig, pampapayat. Okay? May tulong, nakakapayat ang, uh, kasi bago ka kumain, inom ka muna isang basong tubig, may tulong din to. At sabi ng iba, nakakahaba din ng buhay. Alam nyo yung mga Japanese, di ba? Mga Japanese, uh, Asian, laging hot tea, di ba? <laughs> Laging may hot tea bago uminom, bago kumain, hot tea, pagkatapos kumain, ay pampatunaw nga eh. Sinasabi nila yung mga Japanese, napakahaba ng buhay nila, posible dahil sa mainit na tsaa. Okay? Ang mainit na tubig din, actually ginagamit rin natin to, si Doc Liza lagi yan, yung may hot water bag. Kung meron kayong hot bag, di ba? Ah, nilalagay sa mainit na bag, nabibili yan, pwede nyo nilagay sa masakit ang kamay, sumasakit ang tiyan, hot bag, ipatong lang. Yung mga may dysmenorrhea, mga may dysmenorrhea, pinapatong din natin dito sa may puson para hindi sumakit ang puson. So, mainit na bagay, mainit na tubig, hindi lang iniinom, pwede rin para sa kirot.
Ang mainit na tubig or mainit na tsaa, minsan maganda yung steam eh. Yung may usok ba? Diba? Diba tinuturo ni Doc Liza yan? Steam inhalation para sa sipon, para sa ubo, baradong sinus. Yung steam napakaganda. Yung iba naman naliligo ng mainit, diba? Pag naligo ka ng mainit, nag-i-steam, ah, maganda rin yan sa sipon, sa may hika, para maging mas basa, mas basa ang lungs, mas basa konti yung ilong, mas maganda yung paghinga. Parang nebulization yan eh, steam inhalation. So may tulong sa sipon, sinus health, sa baga, may tulong yan. Okay, so pag inom ng tsaa, may tulong. Kape, hindi ako masyado, ano eh, uh, pwede uminom ng kape, isang baso, dalawang baso. Pero yung kape kasi, mainit nga siya, kaya lang pag sinobrahan mo yung kape, baka magpalpitation ka, masyado mataas ang caffeine. At pag yung kape, maraming asukal, cream, whipped cream, nakakataba din. Kung gusto nyo, black coffee na lang. Mainit na tubig, uh, mainit na tsaa din, pampabawas ng stress. Stressful ka, inom ka na mainit, nakaka-relax, diba? Hawak-hawakan mo, pampainit. At uh, pampasarap din ng tulog. Bago matulog, ang hot tea, o yung iba, mainit na gatas, pwede rin, pampatulog. So, yan ang mga tips natin. Pag-iingatan lang natin na huwag kayong mapaso. Ano yung ideal temperature? Actually, may ideal temperature eh. Yung, yung init na kaya mo, pero wag naman sobrang init. And added tips din sa pag-inom ng tubig, paggising sa umaga, mas maganda po uminom ng tubig kasi buong gabi kayo dehydrated. So paggising, inom ng tubig at pagkaligo din daw. Pagkatapos mo maligo, uh, kasi dehydrated ka, kakaligo, napagod ka, pinawisan ka rin, maganda rin pagkaligo, inom rin tayo ng tubig. Kasi mapapansin nyo, mas madilaw ang ihi natin eh, sa umaga at pagbagong exercise at pagkaligo. So may tulong din ang pag-inom ng